Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 itlog. Dalawang itlog. <laughs> Oh, dalawang itlog guys. Yung kalamunggay niya mga ka-idol. Baka tayo mga ka-idol. Lagay na sa plastic mga ka-idol. Baka to mga ka-idol. Kanta yan eh. Baka sakali makita kitang muli, sisigaw ang pangalan mo. Miriam Casquejo! Aguroy! Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 araw sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Mapagpalang araw sa atin mga ka-idol. Bali, magluluto po tayo mga ka-idol ng umagahan. Ito po yung ating lulutuin mga ka-idol, oh. Oh. Itlog. Dalawang itlog. <laughs> Oh, dalawang itlog mga ka-idol ha. Oh, dalawang itlog saka ito. Kalamunggay. Yung kalamunggay niya mga ka-idol. Oh, pampalakas ng immune system mga ka-idol, yung kalamunggay mga ka-idol ba? Saka baka mga ka-idol eh. Oh, may baka tayo mga ka-idol na nilagay na sa plastic mga ka-idol. Aguroy. <laughs> Baka to mga ka-idol. Kanta yan eh. Oh, kanta yan mga ka-idol. Baka. Oh, kanta yan mga ka-idol. Bali kanta yan eh. Bali isang lalaki na nagmamahal ng babae. Oh, yung babae ay hindi naman gusto yung lalaki. Kaya umalis yung babae. Oh, kanta yan mga idol. Ito mga idol, oh. Pakinggan nyo mga idol, oh. Baka sakali makita kitang muli, iibigin pa rin kita kahit ayaw mo na. Aguroy! Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Miriam Casquejo! Aguroy! Shoutout pala kay Miriam Casquejo mga kaidol, oh. Oh, yan mga kaidol. Bali, ibahagi ko sa inyo mga kaidol yung ating ano ba naman ito? Nabubulol ako mga kaidol eh. Lampasan mga kaidol ba? Yung ating nilinisan upang magtanim tayo ng iba't ibang mga uri ng gulay mga kaidol, no? Tara, samahan nyo ako mga kaidol. Pakita ko sa inyo mga kaidol ha. Bali, nakasaing na pala tayo mga kaidol. Ayan, oh. Oh, punta tayo doon. Tsaka malapit na magtuyo din to mga kaidol, oh. Oh, tanim natin yan mga kaidol, no? Para makakain tayo ng gulay at lumakas yung ating katawan at immune system mga kaidol, no? Kasi mga kaidol, tara, samahan nyo ako mga kaidol. Punta tayo doon.
Yo, dito yun mga idol eh. Dito. Oh, di ba? Pero hindi pa siya masyado malinis mga idol. Bali, dito ko nilagay na lang mga idol yung pinaglalampasan natin ba, yung mga damo. Ayan oh. Oh, di ba? Mga idol. Saka dito ko, yung dyan, yung mga damo dyan. Saka dito, doon, dito, yung isa nilagay ko doon. Dito, di pundok na ho mga idol ba? Kumbaga, termino ng Bisaya, gipundok mga idol ba? Gipundok. Hindi ko alam yung kuan mga idol, Tagalog ng pundok mga idol eh. Basta yun na yun mga idol. Oh, meron tayong kuan dito mga idol. Oh, meron tayong dragon. Oh, dragon na hindi umaapoy ng hindi siya bumubuga ng apoy. Aguroy. <laughs> Dragon fruit yan mga idol. Oh. Okay mga idol. Linisan na yung dragon fruit mga idol. Linisan natin mga idol. Baka sakali mamunga yan ba, no? At makakain tayo mga idol. Mga idol, yung tinuro ko sa inyo mga idol ba, ito ba? Makain to mga idol eh. Ito. Kung naalala nyo mga idol, yung in-upload natin. Ito yun, yung pinakita ko sa inyo mga idol. Makain daw to mga idol. Oh. Nakita ko to eh. Nakita ko to sa TikTok mga idol. Kinakain nila mga idol. I-try nga natin mga idol, no? Kung anong, kuan niya ba, anong lasa, anong masarap ba yan o hindi. Kaya malalaman man natin yan pag tirnahin natin mga idol, no? Oh, so yun mga idol. Bali, kuan, magluluto tayo ng umagahan. Sabay nyo ako mga idol, no? Sa umagahan mga idol. Sarap ng ating ulam mga idol eh. Gulay with baka. Pero nakapasok na sa plastic mga idol. <laughs> Yung baka ba. Saka itlog mga idol, no? Oh, di ba? Ang sarap doon yung mga idol. Bali, may nakita ako dito mga idol, oh. Anong tawag kaya to mga idol? Tubo yan eh. Ayun oh. Tubo ba? Oh. Makain to. Ay, hindi pala. Maitim yung dito sa kuan niya mga idol, eh, oh. Di makain. Yung waping mga idol ba, kung alam niyo yon, yung waping. Oh, saka yung kuan din. Yung mga tubo, basta mga tubo mga idol, eh makain. Meron namang tubo na hindi nakakain mga idol, nakakalason, no? Mga tubo mga idol. So yun mga idol. Bali magluluto muna tayo mga idol ha. No? Sabayin niyo ako sa ating kuan mga idol, sa ating umagahan mga idol, no? Bali, mamaya sa shoutout tayo mga idol. Pagkatapos natin magluto at kumain mga idol, no? So yun mga idol. So yun mga idol, bali nilunod ko na yung ating itlog mga idol. Isa lang yung nilunod ko mga idol. Ayan o.
Ayan, isa lang mga idol. Saka ito, kalamunggay mga idol, ay tapos na natin alisin yung mga tangkay. Lunod na natin yan. Tapos ay imikos-mikos natin muna yan mga idol. Oh, mikos-mikos, mga insan ko dyan. Aguroy. <laughs> Oh, ito unahin yung kalamunggay mga idol ay kay malata, mabilis yung malata mga idol, yung kan babaka mga idol ba. <laughs> Yung baka na nilagay sa plastic mga idol. Aguroy. Ayan mga idol. Bale mga idol. Bale mamaya pagkatapos natin kumain sa umagahan mga idol, eh mamimingwit tayo. Tapos may ubos ako dito mga idol. Ubos ba mga idol? Yung langgam na may pakpak mga idol ba? Lumalabas kapag tag-ulan mga idol. Ito yun, ubos yun. Kumbaga tawagin sa amin. Ito. Yan o. Oh. Ubos ba? May langgam yata ito eh. May pakpak mga idol ba? Kumbaga tawagin namin dito ay ubos. Yung kapag umuulan na mga idol, eh lalabas sila. Yun. Tapos pupunta sila sa ilaw ba? O doon sila magtapok-tapok mga idol ba? Maglipad-lipad doon sa ilaw. O ito yun, ubos yun, kumbaga tawagin sa amin. Bali, nag-vigil pala tayo kagabi mga idol. Nag-vigil tayo. Sa aking kaibigan na kilala si Efren, yun. Shoutout po kay Efren. Condolence po kay Efren. Yun. Classmate ko yun sa high school mga idol. Yun. Condolence sa'yo, friend. Wala kung mapanood mo itong ating nilapod na content, wala ka doon kagabi. Nanap kita kagabi, wala man ka doon. Yun mga idol. Bali, nag-vigil tayo mga idol. Eto, dinala po ko yung kape. Lalagyan ng kape <laughs> mga idol. Oh. Ito yung kinape ko mga idol eh. Tapos yun, nag-vigil kami. Bandang mga alas 11 yata yun, umuwi na kami mga idol. Malapit na mag alas 12. So yun mga idol, no? Bale, mingwit tayo pagkatapos natin kumain mga idol. Eh, nagtira ako ng isang itlog. <laughs> Oh, para may itlog pa tayo isa. <laughs> Saka isang kuan, isang Beef. Yun, beef bakaw. <laughs> Kung nagtira ako, dahil pag wala tayong huli, eh meron tayong ulamin mga idol, no? O, di ba? Kung pag wala tayong huli sa pamimingwit, di ba? O. Pag hindi ko na-upload mga idol, pag hindi nyo nakita, it means wala tayong huli, no? Subukan natin ito. Maganda daw ito eh. Maganda daw ito pamain, no? Oo, kumakain daw ito, dalag daw. Sabi nila, sabi lang nila mga idol. Yun, try natin. Pambisa daw yung pamain mga idol. So, yun mga idol. Buhos na natin to mga idol. Yung ating beef. Yung baka. Aguroy. Kanta yan mga idol. Baka. <laughs> Ayan mga idol, oh. Tapos, ibuhos na natin tong kanyang kuan ba? Ibuhos na natin tong kanyang pangtimpla mga idol ba? Flavor na. Ito, flavor niya na yata to eh. Tapos, imikos-mikos natin mga idol. Mikos-mikos. Ayan mga idol. Sabayan nyo ako mga idol ha. Pag naluto na yan, sabayan nyo ako kumain mga idol ha. Yun. Mga idol, diyan muna kayo mga idol ha. Kay hintayin ko muna to maluto to mga idol. Pagluto na to ay ready to eat, ready to fight, ready to mukbang na tayo mga idol no. Sa umagahan. So yun mga idol. So yun mga idol, luto na mga idol. Buhos na natin to mga idol. Ah. Grabe super. Ang init to mga idol. Nawala yung itlog natin mga idol. <laughs> Ito mga idol, oh, itlog natin. Nilagay ko sa mga idol. Sa kuwan ba? Sa tubig na malamig mga idol. Yan mga idol. Sabayan niyo ako sa ating umagahan mga idol. Ito mga idol, oh. Oh, sarap to mga idol. Oh, kalamunggay with baka. Oh, beef. <laughs> Hello? Mga idol, oh. Unang subo. Para sa inyong lahat mga idol. Kung sino man nakapanood dito, nakapindot sa ating umagahan, sa umagahan mga idol. Ayan mga idol. Kumuha na kayo ng plato sa mga idol at sabayan nyo ako. Kain tayo.
Shoutout pala kay Prono Boy. Shoutout kay Prono Boy. Ay, nakikiramay po ako sa iyo. Eh, wala naman kagabi. Nanap kita. Saan kaya ka nagpunta, no? Kain tayo sa umagahan. Prono Boy. Condolence. Sarap talaga magkamay mga idol eh. Kamay yung puro to mga idol eh. Buo natin yung sabaw dito. Para lumamig ba? Aguroy. Kamay tayo. Kamay tayo mga idol. Yung itlog natin, basagin muna natin yung <laughs> itlog natin. <laughs> Basagin yung itlog natin mga idol. Okay. Mga idol. Yung itlog natin, yung ulam natin sa umagahan, eh, pumunta doon ko, ako ka, kuan, Boss Amo Manager Agalon. <laughs> Kay kuan mga idol, Arman yun. Shout out kay Arman. Nangutang tayo mga idol. <laughs> Oh, meron man tayo pabayad mga idol, no. Ngutang tayo mga idol. Oh, malay natin makasahod tayo nito itong ating munting channel mga idol, no. Yung mga idol. Itlog mga idol, oh. Baka sakali mga idol, no. Kasahod tayo yan, eh. Basta upload ng upload lang tayo mga idol, no. Maraming salamat sa inyong comment mga idol, ha. Mas nasisiyahan na po ako doon sa comment nyo. Oh, mamaya na tayo usap ay. Kay kain muna tayo sa umagahan kay punta pa man tayo doon sa kuan, mingwit pa man tayo. Ubos, try natin to. No? Itlog mga idol. Buhos natin to mga idol. Ano sa'yo, Tukoy? Ubos na. Ubos na kuno kay Tukoy mga idol.
Ah, di pa madala sa kamay mga idol. Sobrang init mga idol. Hindi pa madala sa kamay. Kaya, kutsara tayo. May gumagawa ng bahay mga idol. Yung gano'n ba? Yung tunog mga ba? May gumagawa na bahay ba? Yan mga idol. Hello. Mga idol, mamaya mga idol ha. Samahan niyo ako sa pamimingwit mga idol ha. Bale, subok lang mga idol, yung ating pamain mga idol. Pamain natin ubos ba kung epektibo ba mga idol. Kay marami man nagsabi epektibo daw yan mga idol. Yung pamain natin, mamimingwit tayo ba mga idol ba? Ito, ubos. Dalhin natin to.
Yung mga idol, tapos na kayo kumain mga idol. Ah, grabe, suwabe mga idol. The best talaga yung kuan. Kalamunggay saka with kuan, Lucky Me beef. Saka itlog. Tagaktak yung pawis mga idol. Yung mga idol. Bali sa yes, excuse me. Nabusog ako mga idol. Mga idol, shoutout tayo mga idol. Ito mga idol, oh. Yung aking na-flex mga idol. Kaya lang mga idol ah. Nabusog ako mga idol. Shoutout po kay Ma'am Mariposang Asol. Yun, shoutout po. Kay Sir Ronel from Atlanta, Georgia. Yun, shoutout po. Shoutout po kay Julio Santos, Cecilia Santos, Nana Rovis Chanel, Walter Tufid, Sator Fifi. Yun, shoutout po. Mga ka-idol ko dyan. Shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters, silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel ito. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Shoutout po. Carlos Castro, yon, shoutout po. Carlos Castro, yon, shoutout po. Leonard Navarro, yon, shoutout po.
Ayun. Shoutout sa kanyang asawa, Christina Studielo. Yun, shoutout sa kanyang asawa. Yun, shoutout po. Ronald Quilaton. Yun, shoutout po. Nabusog talaga mga idol. Martes Sir Almirez from Canada. Aguroy. Sabi niyo mga idol. Shoutout idol from Canada. Aguroy yon. Shoutout po idol. Arthur Dagasin from Marikina City. Yon, shoutout po idol. Shoutout sa lahat ng taga Marikina dyan. Shoutout sa inyong lahat dyan mga idol. Rachel o Rachel? Rachel Ross. Hi idol. Hi hello from 29 Farm. Paano ba itong pagbigkas? Oy, 29 Farms, CA, USA. Keep up the good work, Mr. Jeff. Shout out to my relatives in CDO from Russell ba to? Idol, Rachel Ross. Yun, shout out po idol, shout out. Mag-ingat po tayo dyan kung saan man tayo naroon sa iba't ibang bansa. Shout out po sa inyong lahat dyan mga idol. Ranska Fishing Vlog, yon, shout out po idol. Jocelyn Libico, yon, shout out po idol. Yon, shout out po idol. Divine Regala, yon, shout out po idol. Yon mga idol, yun lang aking na flex mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Shoutout po sa lahat ng nakapindot nitong itong ating paggawa ng content mga idol. Pagmukbang sa umaga, pagkain sa umagahan. Yun, marami po salamat sa lahat ng nakasubaybay nitong channel na ito. Marami marami pong salamat sa inyong mga ka-idol ko dyan. Sa bawat comment nyo mga ka-idol, eh masaya na ako doon mga ka-idol. Habang ako'y nanonood sa aking in-upload mga ka-idol, ako'y natatawa din mga ka-idol at na-enjoy din ako. Nasasiyahan ako sa bawat comment nyo mga ka-idol. Marami pong salamat talaga sa inyo mga ka-idol ha. Hindi ako talaga magsasawa sa inyo na paulit-ulit akong magpasalamat sa inyo mga ka-idol. Dahil sa inyo mga ka-idol, meron akong subscriber, viewers, meron akong taga-subaybay sa bawat upload ko, meron akong dollar na pumapasok dahil sa inyo po yun mga idol, na hindi nyo in-skip yung ating ads sa ating ads, bawat content natin mga idol. Marami pong salamat talaga mga idol. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo mga idol. Kita-kits na lang tayo mga idol ha, sa Ating pagpi-fishing adventure mamaya. Yan mga idol, pag hindi ko to na-upload mga idol, it means wala ang huli tayo mga idol. Subok lang to mga idol. Bawat labas natin, subok lahat mga idol. Hindi naman tayo professional mga idol. Hindi din tayo non-pro. Hindi tayo, yun nga, practicing tayo mga idol. Aguroy! <laughs> Ayan mga idol, oh. Oh, so yun mga idol, kita-kits na lang tayo sa ating pagkukontent mga idol, no? So yun mga idol, see you tomorrow morning. Good evening. Bye-bye mga idol, bye-bye.